So, yun na nga. Eh, paano to? Asan na to? Babayaran ko to. Cute, no? Yan na.
Saan diretso natin?
Balik dun sa ano.
Sabi.
Cute? Cute ba? Isa lang. Nasaan yung sa'yo? Wala.
Hindi na.
Ito na lang ako. Wag, hindi na ito. Kasi pa rin. Oh. 700 lang. Ito sa hand girl ko. 700 lang din. Nanay, are you watching?
Parang.
Oh, eto, 650. Maganda. Bagay na bagay sa'yo. Oo naman ako. <laughs> Nakapa-cute. Okay na? Wallet.
Wallet kay Ella.
Balik na lang.
Pa-change na lang natin.
Baka kailangan ng
Ah! Gusto ko to!
Wait lang. Kunin lang yun.
Oo, mamaya.
Hindi niyo po Hindi. Pwede kong ipa, ano?
Check nyo na lang. Check nyo na.
Yan. Kasi hindi ko dala yung Robinson's Reward. Dapat within. Kasi what?
Baka meron po kayong get card, ma'am. Pwede rin po yun.
Kasi ate, wait lang ah. Huwag mo pakita yung bag ko. Ang gulo-gulo.
Ikaw lang. Ano
Wallet ko.
anong wallet ba, ma'am sir? Ito.
Get blue card po.
Wala naman akong ano card na.
Hindi yung wallet ko, promise. Yung maliit, yung puro cards.
Ano pwede ko sa wallet?
Hindi nandyan. Sabi mo, inayos mo. O baka nandun sa, ano, sa LV. Lo, nakakahiya. Eh, kung babayad ko na. Ano yung wallet ko? Wala akong wallet. Check niyo maigi.
Sa Louis Vuitton.
Sa LV.
Ba't magkano? Magkano na?
Amin. 11.
Hindi, hindi po.
Hindi po.
Hindi po.
Hindi ako magbabayad?
Hindi po, ma'am.
Hindi talaga po.
Yes po, ma'am.
Bakit konti lang yung kinuha ko?
Ma'am, baka meron po kayong get card.
May sa mga ito ba?
Mali nga yung wallet. Wala pa nga dyan yung wallet.
Minsan okay na.
Diba? Nag-shopping ako, wala yung wallet. Totoo nga.
Tinatawag lang po ni Ma'am Sel.
Baka nasa or cash. Kahit kalahati.
Hindi na po. Okay lang po.
Ay, free talaga. Hindi kaya part ng contract ko ang Robinson's Department Store. Nung bata kasi ako, walang ikeme to. Yung bahay namin, malapit sa Robinson's Metro East. So, batang Robinson's ako. Kaya, lahat ng gamit ko pang school, yung shoes ko pang school, medyas ko pang school, yung bag ko pang school. Yun. Or after exam, nasa Robinson's Metro East ako, doon ako tambay dati. Kasi diba may Picture City pa doon? Palagi kami nagpipicture doon. So, yun. Eh kanina, dahil nandito tayo sa Robinson's
Robinson's Las Piñas.
Dahil nandito tayo sa Robinson's Las Piñas, sabi ko, pag dinner break, gusto ko mag-department store. Kaya nag-Robinson's Department Store. At dahil wala yung wallet ko, libre na lang daw. Galing, no? <laughs> Nakakahiya.
Ano ka ba? Nasaan cellphone mo? Mag-picture na tayo. Wala akong R2. Bawal. Ilabas niyo. Ito si Sir, tayo na lang mag-picture.
Kasali ka, sir. Mag-selfie na kayo.
Mami, picture ako.
Picturean kita, sir.
Hey, Ma'am Sel, picture daw. Hey,
Picture.
One. One.
Thank you.
Grabe talaga, ma'am.
Okay lang. So,
May hinihingi po kasi yung
ilan taon ka na dito?
Mag 4 years na po sa June.
Robinson. Dito?
Yes.
O, diba?
Ikaw, ate. Go 1 year pa lang po. Ikaw, ate. 3 years na po sa August.
O, diba? Ako, tanong niyo ako, ilang years na ako endorser?
Bongga.
Ilang years na po?
Magpo 4 years na ako.
Ah, same tayo.
At nag-renew. Oh. Kaya alis dito, ha?
Yes, ma'am.
Dati nung bata ako, siguro bawat bata, yung nagaganong-ganon sa counter, kunwari may ano, yung calculator kukunin, mas gaganong-ganon. Pinangarap ko maging ano, ganyan, kahera.
Nagkakahera-kahera.
Ang sakit niyan sa legs, buong araw nakatayo.
Oo nga, ma'am. Dahil ko na nga pong varicose.
Bilib ako sa'yo.
Thank you, ma'am.
May ano, may nilalagay para mawala ang varicose veins. Ano ba yun?
Hindi ko alam.
Varicose veins.
May ganon. So ngayon, tinatawag lang ni ate kung sila ba ay papayag na libre na lang. Calling, calling Miss Rose Ann. Miss Rose Ann, are you watching? <laughs> Napanood niyo ba? Nakita niyo ba yung mga binili ko? Ayan sila ate, oh. Hi! Hello! Ayan. Kailangan na ba ako sa baba?
Wala pa namang tumatawag.
Yan si Clarence.
Hi!
Hindi na siya nakapag-dinner kasi sinamahan niya ako mag-shopping.
Ganyan talaga.
Yes, thank you. Mabango ka pa ba? Sabi ni Enchong.
Oo naman. Hi, Enchong. Andiyan ka ba?
<laughs> Wala. Wala si Enchong. So, yon. Yan ang mga nangyayari.
Ma'am, bakit?
Sir, picture ka, sir. Sabi ni Tao, pag ako wala kang binili sa akin, ano bang gusto mo? Si Tao daw. Meron akong biniling pagkain sa'yo. Ilang items?
37 items.
37? Ano ba yung pinagkukuha ko? Mga chichirya.
Madami yung sa snacks.
Marami sa snacks. Kasi tingnan mo mamaya, ibibigay ko yun sa mga... Yes, ma'am. Anong position ni ate?
Cashiering supervisor.
Oh, ganyan ata yung ano ko eh. Hindi sure. Yan.
Bago rebond yun, no?
Ito si Sir JR, tama ba?
Yes po, ma'am.
Ilang years na po kayo dito sa Robinson?
3 years po.
3?
Papa.
O, pares tayo. Kaka 4 years ko lang eh. Nagtatrabaho din ako dito eh. Sarap! Yan. Ang tangkad mo, Sir JR. Taga Las Piñas kayo?
Yes po.